Oh, ayan. Good morning sa ating lahat. Mag-ihaw tayo. Wow, sarap. Oh, mausok. Ah! Mausok ang aming iniihaw. Gawing dinakdakan, oh, sarap. Nako, hindi. Ayan, oh, wow! Mausok, mausok. Ah! Whew. Ito pa yung iihawin namin, oh, binabad sa kalamansi at toyo. Wow, sarap. Halina kayo't kain tayo. Oh, halina kayo't kain tayo. Sarap. Oh, di ba sarap? Yan. Woohoo, sarap. Oh, halina kayo't kain tayo. Ito yung dinakdakan ng Ibanag at Ilocano sa Ilagan. Naksitan, ya? Ah!
Agkanta to.
Sige. Wah. <laughs> Oh, okay lang.
Taba.
Sarap yan. Ayan. Yan guys, ang inihaw. Ganyan kami mag-ihaw, mga Ilocano at Ibanag. Yan. Mga Ilocano at Ibanag ng Isabela. Ganyan kami mag-ihaw.
Bisaya.
Gawing dinakdakan. Oh, di ba guys? Oh, sarap. Oh.
Ilonggo.
Halina kayo't kain tayo. Sarap. Sabay ko matap na, oh, ito na yung naihaw namin, oh. Wow, sarap. Halina kayo't dinakdakan natin. Oh, nagimason. Agtudo met tayo. Agtudon. Yan. Oh, kita mo na yan. Oh, wow. Nagimas. Akaso, agtudon. Ay, awanen, agtudon.
Nalpasan mo guys, sinam na kano.
<laughs> Yan, oh, binabagyo. Malakas na ang ulan dito at saka hangin, kaya ito, wala. Patras-atras na yung ginagawa namin pag-ihaw. Yan, bumagyo ka lang, mag-ihaw naman kami. <laughs> Oh, di ba? Ang sarap. Oh. Bagyo lang yan. <laughs> Lilipat na naman kami pag ano, malakas yung ulan. Kain na tayo. Sarap. Wow, na eh. Yan. Oh, maapoy na. Oh, sarap na ng aming ulam ngayon. Pananghalian. Hindi na kaya't mananghalian tayo. Oh, di ba? Sarap. Sarap. Inihaw. Atoy ti ihaw ti Ilocano. Inihaw ti Ilocano. Dinakdakan ti Ilocano, atoy kakabsat. Iti dinakdakan ti Ilocano ken Ibanag. Ti luto ti Ilocano ken Ibanag. Oh. Sarap.
Woo, sarap. Yan. Sarap.
Kahit mataba, oh. Ganyan talaga.
Woo, sarap. Sarap. Malapit na matapos. Malapit na matapos ang ating dinakdakan. Oh, dami na natapos. Oh, wow. Ba? Oh, yan na yung dinakdakan kanina. Yung inihaw ko kanina, guys. Oh, yung iniihaw namin kanina. Oh, sarap. Oh, halina kayo, kain tayo. Sarap, di ba? Oh. Oh, yan na yun. Kain na tayo, halina kayo. Dinakdakan. Ati ti dinakdakan ti Ilocano ken Ibanag dita Isabela, kastoy. Ah, di ba? Oh, sarap. Tikman natin. Para, yan. With sibuyas para masarap. Oh, ba? Yan, tikman na natin yung ating inihaw. Dinakdakan ti Ilocano ken Ibanag. Sarap. Sarap.